Hinahanap natin dito yung grounded. Grounded yung charging system. Wala yung indicator dito sa ano, battery. Yan, kaya hinahanap natin yung grounded niya. Itong wire na to. Oh. Itong wire na to, yan. Black na may uh, stra- uh, ano, black na may white, uh, yellow. Yan. Hinahanap yung grounded nito kasi dapat live ito. Pag nilalagyan mo ng live, mag-spark. Grounded. Kaya hanapin ko yung grounded dito. Sa pagtsatsaga nating hinanap yung grounded, nabalatan ko na dito. Hanggang dito, oh. Ngayon, may napansin ako dito. Ayan. Sa ilalim mga boss, oh. Ito. Yun, dumikit dito sa bakal. Ayan, oh. Hmm. Dito, blurred kasi, oh. Dito, ito siya ang, ito ang salarin. Ayan, oh. Black na may, ano, yellow. Ayun. Yun, putol na nga siya, oh. Yan ang salarin. Ay, nako. Sumaya dito sa bakal. Ayan, oh, yun yung, yun yung ano niya, oh. Tama, oh. Ito, ito ang salarin. Buti, hindi ko pa nabalatan lahat. Ayan. Ito yung salarin. Nakita rin sa wakas. Ito pala, kaya pala nag-grounded. Dumikit na pala sa bakal. Ayun. I-fix na natin to at i-testingan kung okay na ba yung charging system niya. Yun, testing na natin. Nadugtong ko na yung naputol kanina. Yan, dinugtong ko na siya dito kasi isang linya lang naman to. Dinugtong ko na dito para magkakaroon siya ng live. Ayan. Kanina hindi mo hindi mo malagyan ng live ito. Pag nilalagyan mo ng live to, mag-spark dahil dun sa dahil dito, dumikit dito sa bakal sa ilalim. Yan, ngayon i-fix na natin. Uh, testing na natin yan kung may indicator na ba yung baterya at nagkakarga na ba siya. Kanina wala talaga. Ayan, iwan natin ang susi. Yun, meron na siya, oh. Kanina wala. Kahit anong gawin, blackout dito. Blackout yung ano kanina. Ayan, meron na siya. Pandarin natin kung mawala.
Yun, wala. Good. Yun lang talaga ang problema. Napabaklas pa tayo ng marami. Pero ganun talaga. Ganyan talaga ang mag-troubleshoot. Yan, test, uh, i-voltmeter natin kung nagkakarga. Yan, dapat twenty-eight to. twenty-eight volts dapat ito. Oh. Yun, twenty-eight point three. Maganda yung alternator. Yun. Goods, yun lang ang nadali. Yan. Babalik na natin to para makabiyahe na. Yun lang ang sira. Iba talaga pag wiring na yung magloko. Mapapakamot ka talaga sa hindi makati. Yan, start ulit. Yun, no. Redondo pa lang, patay na siya kagad, oh. Maganda yung alternator. Okay.